Umaaray ang mga magsasaka ng tubo sa mababang bentahan ng asukal, lalo pa't maaring ibagsak ang presyuhan nito pagdating sa bidding. Kaya naman gumagawa ng mga hakbang ang pamahalaan upang mabawasan ang gastos ng mga magsasaka. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla live mula sa Bacolod City. Clazel?
Diana, ibenta na ng libo-libong magsasaka dito sa Negros Occidental ang kanilang itinanim at inaning tubo. Napaluha naman ang ilan sa kanila nang matanggap ang perang pinaghirapan nila sa loob ng halos isang taon. Napaiyak na lang si Emma at kanyang asawa nang makuha ang bayad sa ibinenta nilang asukal.
Aristo na ganing aristo. Nang short pa, nang kulang pa. Nang
Daming utang. Daming utang.
Dami.
Sa pagpatanim, pag fertilizer.
Ang higit 70 sako niya kasing asukal, binayaran lang ng 134,000 pesos. Pero ang gastos raw nila sa isang hektaryang sakahan, umaabot sa 80,000 pesos. Ibig sabihin, ang kita niya sa loob ng isang taong pagtatanim ng tubo, 54,000 pesos o halos 4,500 pesos kada buwan. Katumbas lamang yan ng dalawang sakong bigas. Sa ganito kaliit na kita, hindi na raw niya mapag-aaral ang lahat ng kanyang anak at hindi na rin mababayaran ang kanilang utang.
Ang lalaki ko, ang junior, wala na siya nag-eskwela subong college. Istoryahon ko lang sila nga resto ko. Hindi ko kaimpas sa akon balayran sa iban. Next year ko naman sila bayaran.
Sa Sugar Capital of the Philippines sa Negros Occidental, ibinibentang mga asukal sa pamamagitan ng bidding. 3,450 pesos ang hiling na presyo ng mga magsasaka sa bawat sako ng puting asukal. Pero kahapon, ibinagsak ito sa higit 3,200 pesos lamang ng dalawang trader na lumahok sa bidding.
We awarded the highest bidder. So that's a 3279 per 50 kilogram bag.
Right now, the start of the milling season, there were about 10 million bags of refined sugar, with an additional about almost 2 million coming in. No? So you can just imagine how it's going to affect the prices. If prices will continue to go down, we are very sure that our planters will start losing because the cost of producing sugar right now is higher. Last year, the sugar that is being produced right now, they came from the crops which was cultivated and planted last year. And you know, last year, the price of fertilizer went up, the price of fuel went up, and
Sa sobrang baba ng dinidiktang presyo ng mga trader, may mga pagkakataong idinideklarang failure ang bidding.
If the Prices are too low that the traders will give to, we can declare a failure of bidding. Yeah, so failure of bidding, sometimes we just give advances to the planters so that they have money, and then for the next week naman another bidding. So that's the worst case scenario.
Ayon sa Sugar Regulatory Administration, tali ang kamay nilang makialam sa presyo ng asukal. Pero gumagawa na raw sila ng paraan para mabawasan ang gastos sa mga magsasaka at magkaroon sila ng disenteng kita. Kanina, namigay ng irrigation gun o patubig sa mga magsasaka bilang paghahanda sa El Nino.
Hindi na kami mahirapan sa pag-igib. Siya na mismo yung magdidilig.
Of course, number one in the priority because of the mandate also of the administration is to protect the farmer and give them opportunity to expand and increase production. So we will always try our best, whatever is within the SRA powers.
Diana, sa 150 million pesos ang inilaan ng SRA para makapamigay ng libreng abono at mga makinarya para sa mga sugarcane farmers. Samantala, matapos pansamantalang ipatigil ang paglalabas sa mga imported na asukal mula sa mga warehouse papunta sa mga palengke ngayong harvest season, ay nagsimula ng inspeksyonin ng SRA ang mga bodega para tiyakin na hindi talaga nakakalabas itong mga imported na asukal sa harap ng anihan. Dayan?
Maraming salamat, Clazel Pardilla, nagulat ng live mula sa Bacolod City.